Sa isang liblib na baryo, may isang matandang babae na hindi lamang nagbibigay ng ngiti, kundi nagbibigay ng pag-asa. Isang araw, isang ina ang lumapit sa kanya, umiiyak at pagod na sa buhay. Ngunit imbes na bigyan siya ng pera o solusyon, tinuruan siya ng isang mahalagang aral, ang kapangyarihan ng positibong pag-isip. Anong nangyari sa kanya matapos iyon? Panoorin mo hanggang dulo. Baka ikaw rin ay ma-inspire sa ating kwento ngayon. Ginagawa ko ang mga kwento't bidyong ito para bigyan ka ng inspirasyon at lakas sa bawat laban ng buhay. Huwag kalimutang i-like, mag-comment, at mag-subscribe. Maraming salamat sa suporta mo. Noong unang panahon, sa isang tahimik na baryo sa kabundukan ng Samar, may isang matandang babae na kilalang kilala ng lahat. Si Lola Iska ang tawag sa kanya. Isa siyang matanda na may mahabang puting buhok, balat na kulubot pero mapayapa ang mukha, at mga matang kasing liwanag ng bituin tuwing gabi. Hindi siya mayaman. Wala siyang asawa't anak. Matagal nang pumanaw ang kanyang mahal sa buhay. Ngunit kahit ganoon, si Lola Iska ay hindi kailanman nagreklamo. Ang kanyang maliit na bahay sa gilid ng baryo ay katabi ng isang malaking punong balete, at doon siya palaging nakaupo, tahimik na nag-aanyaya ng kwento't pag-uusap. Ang mga tao sa baryo ay mga magsasaka, karpintero, tinderang na naglalako sa palengke, lahat ay dumadaan sa kanya. Kapag pagod sila, may ngiti siya. Kapag may problema sila, may payo siyang payapa. Kapag wala nang makapitan, si Lola Iska ang kanilang sandigan. Isang araw, isang batang babae na ang pangalan ay Lina ang lumapit kay Lola Iska. Namumugto ang mga mata ni Lina, magulo ang buhok, mabagal ang lakad. Naupo siya sa ilalim ng punong balete at humikbi. "Lina, anak," mahinahong wika ni Lola Iska. "Anong bumabagabag sa'yo?" "Ay, Lola." Humikbing sagot ni Lina. "Umalis po ang asawa ko papuntang Maynila para maghanap ng trabaho. Ilang linggo na po siyang walang paramdam. Walang padalang pera. Walang sulat. Nagugutom na ang mga bata, hindi ko na alam ang gagawin ko." Tahimik lang si Lola Iska sandali. Pinakinggan niya ang bawat hikbi, bawat salitang puno ng takot. "Sige, anak. Umupo ka muna't magpahinga. Sabihin mo sa akin. Ano ba ang iniisip mong maaaring mangyari?" Puno ng luha ang mata ni Lina nang tumingin siya kay Lola. "Lagi ko pong naiisip na baka hindi na siya makahanap ng trabaho. Baka nakalimutan na niya kami. Baka pinabayaan na kami." Dahan-dahang umiling si Lola Iska. "Lina," sabi niya, "kapag puro masamang bagay ang iniisip natin, lalong bumibigat ang pakiramdam. Pero kung pipiliin nating isipin ang mabubuti, gumagaan ang loob. Minsan, doon nagsisimulang pumasok ang ginhawa." Napakunot noo si Lina. "Paano po ako makakaisip ng mabuti, Lola, kung ang paligid ko ay puno ng problema?"
Ngumiti si Lola Iska. "Hayaan mong ikwento ko sa iyo ang isang lumang kwento. Baka ito'y makatulong." Napatigil si Lina, nakikinig. Matagal ng panahon yon, may isang lalaking ang pangalan ay Mang Cardo. Wala siyang trabaho, wala siyang pamilya, wala siyang makain. Sa tabi ng ilog siya palaging nakaupo, umiiyak, iniisip kung bakit siya hindi sinuswerte sa buhay, puro lang kamalasan. Isang araw, may isang matandang babaeng lumapit sa kanya. Tinanong siya, "Bakit ka umiiyak, iho?" Sagot ni Mang Cardo, "Wala po akong pag-asa. Wala po akong kahit ano. Paano po ako magiging masaya?" Ngumiti ang matanda at tinuro ang paligid, "Hindi mo ba nakikita ang ilog? Ang mga puno? Ang araw sa langit? Iyan ay libre. Nandyan para sa'yo. Kung puro kakulangan ang tinitingnan mo, palagi kang magiging malungkot. Pero kung matututo kang tignan ang biyayang nasa paligid mo, makakahanap ka ng kapayapaan." Mula noon, si Mang Cardo ay nagsimulang tumingin sa paligid. Nakita niya ang ganda ng ilog, ang awit ng mga ibon, ang hangin sa kanyang balat. Unti-unti siyang tumigil sa pag-iyak. Unti-unti rin siyang nagsimulang tumulong sa mga mangingisda. Binibigyan siya ng pagkain kapalit ng tulong. Hanggang sa isang araw, may nag-alok sa kanya ng trabaho. At doon nagsimula ang bagong kabanata ng buhay niya. Tahimik si Lina. Maya-maya'y nagsalita siya. "Lola, sa tingin niyo, mababago rin po ba ang buhay ko kung mag-isip ako ng mabuti?" Ngumiti si Lola Iska, isang ngiting puno ng pag-asa. "Anak, hindi man agad-agad pero ang puso mo ay lalakas. Magkakaroon ka ng lakas para bumangon araw-araw. Para alagaan ang iyong mga anak. Para maghintay hindi sa takot, kundi sa pag-asa." Tumango si Lina, bagamat may luha pa rin sa mata. "Simula ngayon, Lola, susubukan kong isipin na magiging maayos ang araw ko. At diyan nagsisimula ang pagbabago," sabi ni Lola Iska. Sa isang mabuting pag-isip. Mula noon, tuwing gigising si Lina, bumubulong siya sa sarili. Magiging mabuti ang araw na ito. Nagtrabaho siya kahit mahirap. Nagdasal, nagtiwala. Pagkaraan ng ilang linggo, isang sulat ang dumating. Galing ito sa kanyang asawa. Nakahanap na ito ng trabaho sa Maynila at magpapadala na ng pera. Nangakong uwi rin siya sa lalong madaling panahon. Tumakbo si Lina papunta sa punong balete. Humihingal pero masaya. Bitbit ang sulat. "Lola Iska, may trabaho na si Elias. Magpapadala na siya ng pera. At uwi din siya.
Ngumiti si Lola Iska. "Kita mo na, anak. Kapag pinili nating mag-isip ng mabuti, inaalok natin ang ating buhay ng bagong pag-asa. Hindi nawawala ang problema. Pero nagkakaroon tayo ng lakas para harapin ito." Kumalat ang kwento ni Lina sa buong baryo. Mula noon, marami pang tao ang lumalapit kay Lola Iska para humingi ng tulong. Si Mang Pablo na nawalan ng kabuhayan, si Aling Nena na nag-aalala sa anak niyang may sakit, at ang mga kabataang litong-lito sa buhay, silang lahat ay lumalapit kay Lola Iska para humingi ng tulong at gabay. At para sa bawat isa, iisa lang ang payo ni Lola Iska. Mag-isip ng mabuti. At mabuti ang darating. Dahil minsan, ang pinakamatinding himala ay hindi nasa labas, kundi sa paraan ng ating pag-isip. At sa ilalim ng punong balete, ang baryo ay muling nabuhay, hindi sa kayamanan, kundi sa pag-asa, kabutihan, at pananampalataya. Ang buhay ay puno ng pagsubok, pero may pag-asa hangga't may mabuting pag-isip. Hindi kailangang mayaman para makatulong, minsan, payo at kabutihan lang ang kailangan. Ang positibong pananaw ay may kapangyarihang baguhin ang takbo ng buhay. Kapag natutong tumingin sa mga biyaya sa paligid, nawawala ang bigat ng problema. Tulad ni Lola Iska, lahat tayo ay may kakayahang magbigay liwanag sa iba, sa simpleng salita at malasakit. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, mag-comment, at mag-subscribe. Ginagawa ko ang mga kwento't bidyong ito para bigyan ka ng inspirasyon at lakas sa bawat laban ng buhay. Maraming salamat sa suporta mo.